Hello mga igsoon. So may trending na or marami akong napapanood na ganito, yung bawal daw po ang mag-share ng video kapag ikaw ay content creator. So far po, wala po akong nababasa dyan sa Meta support. Hindi po siya bawal. At saka po, bawal lang po siya kung ang na-share po natin ay may violation. Kung baga po, pag na-share po natin yung isang content na may violation, ikaw na nag-share po nun ay magkakaroon din ng violation. It's either yung content creator mismo na gumawa nun ang magdi-delete ng post niyang yon o ikaw ang magtatanggal ng shared post mo sa iyong timeline. Pag hindi mo po yun na-delete, ay talagang risky po talaga yung account natin. So kaya po, hindi po tayo pwede basta-basta na mag-share ng ibang content ng iba. Pero hindi po yun bawal. Pwede po yun. Pwedeng pwede po yun. Kaya ingat po tayo sa ating nai-share sa ating timeline. Kasi baka po mahawaan po ang ating mga account sa mga content na bawal po ni Daddy Meta. Kaya yun lang po. Thank you for watching. Stay safe, everyone.